Nagbabala ang Philippine National Police laban sa mga kandidato ng barangay at Sangguniang Kabataan eleksyon sa mapapatunayan na nakikipagsabuatan sa mga Communist Terrorist Group. Ayon kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., mahigpit nilang binabantayan sa ngayon ang mga kandidato na lalabag sa Omnibus Election Code. Kabilang dito ang pagbabayad ng tinatawag na permit to campaign sa mga rebelde sa sandaling umarangkada na ang campaign period simula bukas, Oktubre 19 hanggang Oktubre 28. Bukod dyan, tinututukan din ng PNP ang vote buying o pamimili ng boto ng mga kandidato. Batay sa pinahuling datos ng pambansang pulisya, umaabot na sa 356 sa mga barangay sa buong bansa ang isinailalim sa red category, habang nasa 1,325 na mga barangay naman ang inilagay sa orange category at 1,196 ang nasa ilalim ng yellow category. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Ronquillo, TatakRMN.
Maraming salamat.